Hello guys! A blessed Sunday sa inyo. Meron tayo ditong mga clean cham or sa Tagalog, kanebo. Ito sila. Ipamimigay natin to sa mga ka-tricycle driver natin, but with a twist. Tatanong lang tayo ng mga some questions sa kanila, general questions lang naman. And then kapag nasagot nila ito within 10 seconds, sa kanila na tong kanebo na to. Ayan, sa mga gustong makaget nito, nasa yellow basket ko sa TikTok shop natin. Get na kayo. Let's go! Ano po muna ang pangalan niyo, kuya?
My name is Brando Sulte.
Yun, si Kuya Brando Sulte. Kuya Brando, ano po ang pambansang laro ng Pilipinas? Your timer starts now.
Si Pantakrobol.
7, 8, 9, 10.
Running. <laughs>
Thank you po, Kuya Brando.
Ano ang kulay sa watawat ng Pilipinas ang nangangahulugang kapayapaan?
White.
Timer starts now.
White.
White? Puti. Sure ka na?
Mm.
Kuya, congratulations. Nanalo ka ng kanebo. Ano masabi mo?
Thank you dito sa Clean Cham.
Yun, thank you po, Kuya Rickson.
Ako si Romel Montero.
Romel, si Kuya Romel Montero. May kilala po ba kayong mga presidente sa Pilipinas?
Meron.
Sino po ang pangatlong presidente ng Pilipinas?
Si Apolinario Mabini.
<laughs>
Manuel Rojas.
Last answer. Manuel Rojas? Sure na, sure na?
Manuel Rojas. Sure na.
Manuel Rojas is wrong.
Ah!
<laughs>
Ako ay si Rajan Quijada.
Si Kuya Rajan Quijada. Ayan. Kilalang kilala niyo to.
Eh, baka naman.
Ano po ang buong pangalan ni Dr. Jose Rizal? Timer starts now.
Jose. Ah, hindi ko alam. <laughs>
Thank you po.
Sakto lang.
Thank you po.
Michael Agapay.
Si Kuya Michael Agapay. Kuya Michael, sino po ang tinaguriang ama ng Katipunan?
Apolinario Mabini. Emilio Aguinaldo.
Final answer.
Emilio Aguinaldo.
Emilio Aguinaldo is wrong.
Thank you po.
Pangalan po?
Mark Agapay.
Si Kuya Mark Agapay. Kilalang kilala niyo to, Kuya. Ano po ang buong pangalan ni Dr. Jose Rizal? Your timer starts now.
Jose Protasio Rizal Teodoro
Oh, <laughs>
E. Realonda. Jose Protasio Mercado C. Realonda.
Your answer is wrong. <laughs> Thank you po, Kuya Mark.
Oh, Raul.
Raul. Eh, mabilis lang ito. May kilala po ba kayo mga presidente na sa Pilipinas?
Meron.
Sino po ang pangatlong presidente ng Pilipinas? <laughs>
Iisa lang naman ang presidente natin, ha, ang Pilipinas, ha.
Pangatlo.
Ramon Magsaysay.
Ramon Magsaysay is wrong. <laughs> Thank you po. Pangalan po, kuya.
Johnson.
20 seconds. Ilan po ang gulay sa kantang Bahay Kubo? <laughs> Your timer starts now.
20.
Ano pong final answer?
22.
The 22 is wrong. <laughs> Thank you po.
Ricky Fernandez.
Ano, may kilala po ba kayo mga konsyal sa Liliw? Sa bayan po ng Liliw, sa mga konsyal, sino po ang pangalawa sa pinakamaraming boto? Your timer starts now.
Si Lugarda.
Sino pa po kayo?
Si Ayet.
Ano, final answer, kuya.
Si Ayet.
Ayet. Ayet is wrong. <laughs> Thank you po.
Adrian Mendoza.
Sa mga konsyal ng Liliw, kuya, sino ang pangalawa sa pinakamaraming boto?
Si Jeffrey Trillana.
Jeffrey Trillana is correct. <laughs> Thank you po.
Oh.
<laughs> Thank you po.
Ayos, kailangan ko to.
<laughs> Thank you po.
William. George kung tawagin ako.
Si Chairman George. Yan. Sino po ang tinaguriang ama ng wikang pambansa?
Apolinario Mabini.
Apolinario Mabini is wrong. <laughs> Thank you po.
Okay.
Ito na, kuya. Napakahirap nito, kuya. Pangalan.
Jan Andrew Parungo.
Diyan. Pogi ba ako?
Oo.
Oh, yun. <laughs> Panalo ka na, kuya. <laughs> Kuya, panalo ka na. Thank you po.
RJ. Ako na naman, nakakita nyo sa vlog.
Ayan. Ilan po ang gulay sa kantang Bahay Kubo?
Yan ang pinakamagandang tanong mo.
Teka lang kuya, your timer starts now.
Kakantahin ko ba yan bago ko masagot ah? Ba, chamba lang to ah. 30, 27, 25.
Answer niyo. Your 25 is wrong.
Ah!
<laughs> Sorry po, kuya. Thank you.
Okay, okay lang.
Ang tanong po, sino ang pinakaunang babaeng naging pangulo ng Pilipinas?
Si Imelda.
Final answer.
Si Imelda, ano?
Sino? Pilyedo, kuya. <laughs> Answer.
Imelda Lapid. Imelda Lapid, no?
Yeah. Ang sagot niyo po ay wrong. Sorry, kuya. Thank you po.
Ay.
<laughs> Ang kuya, pangalan po?
Alexis.
Si Kuya Alexis. Kuya Alexis, may kilala po ba yung konsyal sa Liliw? Ayan. Ito po ang katanungan ko, kuya. Sa konsyal po ng Liliw, sino po ang pangalawa sa pinakamaraming boto sa bayan ng Liliw?
Si Jeffrey Trillana.
Jeffrey Trillana is correct. <laughs> Halo ka na ng cleaning chow.
Okay, thank you.
Thank you po. Pangalan po.
Emerson.
Sino po ang tinaguriang Dakilang Lumpo? Your timer starts now.
Juan Luna daw, Juan Luna. Rizal, no?
Final answer, kuya.
Yun lang, Juan Luna.
Juan Luna is wrong. <laughs> Thank you po. Ano po pangalan niyo?
Jaime.
Sino po ang pinakaunang babaeng naging presidente ng Pilipinas?
Aquino. Ano ba pangalan nun?
<laughs>
Cory.
Yung Cory Aquino.
Cory Aquino, your answer is correct, kuya. Yan. Kuya, thank you po.
Oh, tinulungan kita, hati tayo dyan.
Thank you po, kuya. <laughs>
Sinasama tayo sa vlog, ha.
Hello po.
Pangalan po.
Marlon.
Sino po ang tinaguriang ama ng wikang pambansa?
Emilio Aguinaldo. Apolinario Mabini.
Apolinario Mabini is wrong.
Wrong tayo.
<laughs> Thank you po, Kuya Marlon. <laughs> Kaya pangalan po.
Arnold Yambao.
Sa mga konsyal po ng Liliw, sino po ang pangalawa sa pinakamaraming boto?
Si Jeffrey Trillana.
Jeffrey Trillana. Final answer, Kuya.
Yes, Jeffrey.
Consi Jeff Trillana is correct. <laughs> Ayan.
Yo. Ano premyo?
Ito po ang premyo.
Aba, premyo na ito?
Ayan, kanebo. Thank you po, Kuya.
Oh, wala. Thank you, thank you, thank you.
<laughs> Shoutout po kay Kuya RJ Montesines na nag-sponsor po nitong brake light. Ito po yung pinakahuli nating ipamimigay sa mga kapwa natin driver. Sino kaya makakuha nito? Brake light. Pangalan po, Kuya.
Adel.
Sino po ang naging pangatlong presidente ng Pilipinas?
Manuel Quezon? Rojas?
<laughs> Ay, di ba alam. Ate. Kuya, thank you po. Yan, si Kuya Daryl. Kaya po ang buong pangalan ni Dr. Jose Rizal.
Josefa Rizal? Dr. Josefa Rizal.
Yeah, your answer po is wrong. Thank you po. Ilan po ang gulay sa kantang Bahay Kubo? Final answer, Kuya. 10 is mali. Yan. Sorry po. Thank you po, Kuya.
Jeremy Montesino.
Ilan po ang gulay sa kantang Bahay Kubo?
Marami yun ah, marami.
Answer.
Walo.
8 po. Your answer po is wrong. <laughs> Kaya thank you po.
Jesus Arbizu.
Ilan po ang gulay sa kantang Bahay Kubo?
Anim, anim, anim.
Final answer po, Kuya.
Siyam.
9 ang gulay sa kantang Bahay Kubo. Your answer po is wrong. <laughs> Sorry po. Thank you po, Kuya Jess.
Rolly Kalupit.
Ilan po ang gulay sa kantang Bahay Kubo? Ayan.
21. 20, mga 22, 23.
23 is wrong. <laughs> Mali po, Kuya. Thank you po.
Gerald Palaglima.
Sino po ang pinakamaraming boto ng konsyal ng Liliw?
Sir Joey Palaglima.
Sir Joey Managlima is correct. <laughs> Para sa final prize natin, shoutout po kay Kuya RJ Montesines. Salamat po. Brake light, Kuya. Thank you po.
And that is all for this video. Kung nagustuhan niyo po yung vlog natin, and kung hindi pa po kayo naka-follow, please follow, like, and share. Kita-kits po sa mga susunod na vlog. Salamat po sa panonood and God bless us all.